Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Chinese boats na gumagamit umano ng cyanide sa Ayungin Shoal tinaboy ng A F P. Opisyal ng Northern Police District arestado sa iligal na paglabas ng preso sa Caloocan. Pagpasok ng amihan season, idineklara ng PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang mga bote ng hinihinalang cyanide habang ine-escort palabas ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea o W P S ang mga bangkang pangisda ng China noong October twenty-four. Ayon sa A F P, nahuli ang mga mangingisdang Chino na sangkot sa iligal na pangingisda. Agad na pinatigil at pinalabas ng lugar ang mga bangka habang kinumpiska naman ang mga bote ng pinaniniwalaang kemikal na ginagamit sa mapaminsalang paraan ng pangingisda. Dagdag pa ng A F P, ang mabilis na aksyon ng mga sundalo ay nakaiwas sa posibleng pinsala sa mga bahura at yamang dagat. Bukod sa mga bangkang pangisda, namataan din sa paligid ng Ayungin Shoal ang mga barko ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy na patuloy na nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Arestado nitong October twenty-six, linggo, ang isang police lieutenant colonel matapos ilabas ng walang pahintulot ang isang detainee mula sa kulungan ng Northern Police District Special Operations Unit o N P D S O U sa Caloocan City. Kinilala ang suspect na si Lieutenant Colonel Emmanuel Gomez, hepe ng N P D S O U na dinakip noong linggo ng gabi matapos mapansing kulang ang bilang ng Persons Under Police Custody o P U P C sa accounting noong Sabado. Ayon kay N C R P O Chief Major General Anthony Aberin, agad na inalis sa pwesto si Gomez at sasampahan ng criminal at administrative cases. Batay sa investigasyon, ginamit umano ni Gomez ang detainee sa case build-up, ngunit hindi pa malinaw kung anong kaso ito kaugnay. Mahaharap si Gomez sa kasong paglabag sa Article two two three ng Revised Penal Code at grave misconduct. Asahan ang mas malamig na panahon sa mga susunod na buwan dahil sa pagpasok ng Northeast Monsoon o Amihan season sa bansa. Ayon sa anunsyo ng PAGASA kahapon, base ito sa meteorological patterns gaya ng paglakas ng high-pressure area sa East Asia na nagdulot ng bugso ng northeasterly winds sa extreme northern Luzon at paglamig ng kapaligiran. Inaasahan din ang mas matinding kondisyon sa dagat sa Hilagang Luzon sa susunod na dalawang linggo na magpapatuloy sa pag-iral ng amihan. Nagpaalala naman ang Department of Health o D O H sa publiko na maging handa laban sa trangkaso, sipon, pulmonya at iba pang sakit na maaaring idulot ng malamig at tuyong simoy ng hangin. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.